Sobrang laki. My God. Tingnan niyo yung ulo. So big. Oh. Grabe. Babae yata ito, mahal eh. Oh my goodness. Mayroon pa. Oh. Ang laki.
Yung malalaki, wala yata maliit.
Walang maliit. Sobrang lalaki. Ano tawag dito, mahal? Tiger prawn?
Hmm.
Magkano kilo nito?
One eight.
one thousand two hundred?
One eight.
one, one eight? Oh my God. Oh my God. Malaki pa sa ano ko. Malaki pa sa palad ko, tsaka daliri ko, mahaba. Grabeng hipon to.
Ang tao yata.